Ako po si Lalaine Gonzalez, taga Dampol First, Pulilan, Bulacan, ang may-ari ng Red Hot Sizzling. Dahil sa hilig namin mag-asawa sa pagkain, nagkaroon kami ng idea na pasukin ang food business. Dahil galing din ako sa food industry, tsaka may idea ako about sa food. Tsaka kasi food technology din ako. Yung idea ng Red Hot Sizzling, tinayo namin to noong 2016 dahil nakita namin dito sa Pulilan na wala pang sislingan. Kaya pumasok yung idea na yon na unlimited rice sa kahiligan ng mga Pilipino na kumain ng madaming kanin. Kaya yun yung naging idea namin na mag-unlimited rice, gravy, tsaka soup. Yung maraming bestseller ng ang Red Hot Sizzling, katulad ng mga spicy chicken wings. Yan, binabalikan ng mga customer, pork sisig, yung mga ano namin. Yan yung mga binabalikan ng mga customer dito sa amin. Yung struggle ng tindahan namin, yun yung karamihang pinagdaanan ng lahat, yun yung pandemic. Dahil sa business na ito, napapag-aral namin yung mga anak namin, tapos na tutulungan namin yung mga kabataan na gustong makatapos sa pag-aaral. Kasi yung mga ano namin dito, mga working student. Red Hot Sizzling ay located dito sa Lumbac, Pulilan, Bulacan. Open po kami from Monday to Sunday, 10:30 to 10 p.m. Sa hindi pa nakakapag-try, try nyo na at sulit yung bayad nyo.